Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng News 5. Tungkol ito sa paliwanag ni Senate President Sotto sa kanyang pag-abstain sa resolution ng Senado urging the ICC na ma-house arrest na lang si dating Pangulong Duterte for humanitarian considerations. So hindi siya nag-yes, hindi siya nag-no, abstain. Wala lang. <laughs> Oh, sabi niya, sa sesyon ng Senado ngayong Miyerkules, October 1, ipinaliwanag ni Senate President Tito Sotto ang dahilan kung bakit pinili niyang mag-abstain sa pagboto kaugnay ng Senate Resolution number 144. Okay, sa resolution na ito is 15 senators bumoto yes. Kaya aprobado. Tatlo ang hindi bumoto, no. Sino yung tatlo? Yung Dilawan. Hontiveros, Bam Aquino, and Kiko Pangilinan. Dalawa naman ang nag-abstain. Wala lang. <laughs> Playing safe. Sotto at saka Raffy Tulfo. May apat na absent. Sayang, kung present sana yung apat, baka yes din sila. Escudero, Pia Cayetano, Camille Villar, and Lito Lapid. So ito ang paliwanag ng Senate President. I am faced with two equally important issues affecting life and liberty. One, to afford PRRD with the optimal condition of his detention that will be beneficial for his physical and mental health, while taking into consideration the plight of the families who are seeking justice for the alleged crimes against humanity. Oh, yun pala. Hindi siya makapagpili. Ano bang uunahin ko? Ang kalagayan ng dating presidente o ang pagsigaw ng hustisya ng mga alleged biktima, mga pamilya? Well, na karapatan niya yun, mamili, at ang pinili niya, abstain na lang, wag na lang. Wala akong papanigan. <laughs> Dito lang ako sa gitna. Ay, nako. Okay, tignan natin ang reaksyon ng taong bayan. Ano ang response? O, people who reacted. Tignan natin ha.
Para makita natin kung katanggap-tanggap ba ang kanyang desisyon. Yan. <laughs> People who reacted, 19,000, ano? 12,000 tumatawa. Negative para sa kanya. 4,000 galit. <laughs> Ako, tawa lang yung nilagay ko eh. <laughs> Tawa. Ibig sabihin, <laughs> hindi ako believe sa kanya. Oh. So, 4,000 galit. Naku, ganyan ang mukha. <laughs> So, 16,000. 2,800 lang ang nag-like. So, how many percent? Around 95% tinatawanan, kinasusuklaman ang desisyong ito ng Senate President. So, yun po <laughs> ang ano, comments. Congressman Barzaga, tanggalin na yan. <laughs> Tintin Rosales, abstain for me is a meaning of no. Yes! Kaya nung, maalala ko, nung botohan sa Senado kung i-archive ba ang impeachment case ni VP Sara, si Senator Lacson nag-abstain. Okay lang sa akin kasi ang abstain, no. Ang ibig sabihin noon. Kaya okay ako kay Senator Lacson kahit nag-abstain. <laughs> Okay, so to me, abstain is no. Emerson, Emerson, nahiya pa to say no. <laughs> Nahiya. Alim Praja, alam na natin, taga Mindanao, sino ang hindi suportahan sa next election? Yes! Yan o. Yung tatlong dilawan, wala talaga oh. Tapos, Raffy Tulfo, kakandidato yan next election. Alam na natin. Victor Domingo, ito yung mga klase ng tao na mahirap kasama. Sala sa init, sala sa lamig, play safe, walang paninindigan. Correct. Mas bilib pa ako dito sa tatlo, Kiko, Bam, and Risa, na talagang ayaw namin. Dapat makulong siya. Oh, yun. Klaro ang paninindigan. Eh, paano si Tulfo at saka si... Mas bilib pa ako kay Erwin Tulfo. Nag-yes siya. <laughs> Ito naman kapatid niya. Anyway, kanya-kanya naman kan talaga. Ano pa?
Angel O, sabi niya, "Mukha mo may iniingatan ka lang." <laughs> Mardison Bihag, "Abstain means no. Simple as that." Melvin Montajas, "Sit down, bark, play dead, roll, good boy." <laughs> Good boy. Oh. Anra, nahiya ka pa, Magno. Edward Ambas, "There is no middle ground. If you choose neither yes or no, it indicates that you not support any of the options. In short, walang paninindigan." Yan. Yung dalawa na yan, walang paninindigan. Daday Tornea, "Yes, no, maybe has its own consequences. Sir, I admire a person who has a strong conviction to stand by what is right and for the people. After all, public servants is service to the public and is subject to public humiliation and disgust." Layan Guasi, "Wala ka naman ding bilang kahit abstain ka pa." Jane Baiken, "Senate President must stand either yes or no, not to abstain. Dito makita ang isang lawmaker kung strong or weak." Yes. Malala ko nung impeachment trial ni late Chief Justice Corona. Tatlo ang nagsabing no o inacquit nila si CJ Corona eh. Isa na yan, Bongbong Marcos, Miriam Defensor Santiago, and if I'm not mistaken, the late Joker Arroyo. Ayun, may paninindigan. Okay pa ang Bongbong Marcos natin noon. Ngayon, <laughs> ano nangyayari? Nag-iba na. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Naa na ko sa area sa kapihan ni Junel. So mag-abono siya, so ako siyang bisitahon.
Kini siya gi estimate gyud ni tunga gyud siya sa kutsara. So ang isa ka punuan, duha ka bangag niya, isa ka kutsara gyud tanan.
Tag tunga-tunga kada bangag.
Tunga-tunga sa kutsara.
So karong adlaw nag-isa na ni siya kabulan.
Oh, isa gyud ni siya karong kabulan.
So gi abunuhan na.
Oh, abunuhan na. Nga di makuan sa ulan. O kape gyud ang makasuyop ani.
So mao na ni ang itsura sa kape ni Junel nga isa pa ka bulan. So nindot gyud kaayo ang iyang tubo.
Og karon sa paghuman pag-abono ni Junel sa iyang kapihan, magkuha na pod siya, mag-spray.
Okay. Basin gyud. Salamat gyud sa Ginoo nga ug sa nagsuporta sa kape nga mahawas gyud mi sa kalisod ani, unya makapaeskwela pa gyud mi sa among mga anak.
Salamat kaayo.
Ug salamat gyud kaayo ug sa Ginoo ug sa naghatag sa suporta sa kape.